Hello guys, so meron tayo rito almost finished na na pop-up camper. So in-advise namin yung owner na dalhin na yung unit niya rito. Ang unit niya is uh, Toyota Hilux G R twenty twenty-five. Nung dinala ni owner yung Hilux G R niya, <laughs> nagtatanong pa ako ano yung pwede idagdag sa camper niya. Ito kasing camper na to, Elite Series na to, and halos lahat ng add-ons na pwede natin ilagay, na ilagay na natin. Pero si customer gusto pang magdagdag. Pero dito nga sa pop-up camper, kahit gusto nyo magdagdag, pero alam namin na hindi nyo naman magagamit, hindi nyo naman kailangan, kami na mismo ang magsasabi sa inyo, hindi na. Kasi sayang lang yung pera na gagastusin nyo, hindi naman nyo mai-enjoy. So, abangan nyo ito, i-release namin by Monday yung full video. So again, this is Mio and we are the Pop-Up Campers P H.